15 years old ako noong magkaroon kami ng online communication ng ninong ko. Although, simula naman noong ako'y magkaroon ng isip, ay lagi ko na siyang nakikita. Dahil madalas naman siyang nabisita sa amin dahil tropa sila ni Papa. Always din siyang present sa aking birthday, Pasko at kung ano-ano pang okasyon ang daraan sa aming bahay. Ang totoo niyan, malaki ang naitulong ng ninong ko sa aking pamilya, lalo't higit sa financial. 28 years ang layo ng edad sa akin ng ninong, pero dahil wala pa siyang asawa at kahit mas matanda siya ng 6 na taon kay Papa, ay mukhang mas matanda kung titingnan si Papa kumpara sa aking ninong. High school ako noong mag-ibang bansa ang ninong ko at dahil doon ay mas lalong tila ang pamilya kung saan ako nabibilang ay tila lalong pinagpala. Third year high school ako noong regaluhan ng ninong ko ng isang brand new phone at gamit ang aking account sa FB, kahit ipinaabot na ni Mama at Papa ang aking pasasalamat, ay buong puso pa rin akong nagpasalamat. Dahil sa pagkakaroon namin ng komunikasyon ng ninong, sa hindi ko maipaliwanag na dahilan, noong umidad ako ng 17 years old, ay lihim kaming nagkaroon ng relasyon na pwedeng ikagalit ng aking magulang. At noong umuwi ang ninong, dahil sa aking trabaho bilang kahera sa isang botika, ay nakagawa kami ng paraan para magkita. At doon, dahil sa pagpasok, ay animoy sumingaw na utot. Tawagin mo na lang ako sa pangalang Gina, 21 years old, single but not available. Bago pa maging apat kaming magkakapatid, ayon sa aking mama at papa, ay dati silang factory worker, ang dahilan kung bakit sila nagkakilala. Pareho sa aking magulang ay simple ang pamumuhay noong magkakilala. Kasal naman sila pero ang sabi-sabi ay utang dito at utang doon ang inabot ng aking mga lolo at lola, mairaos lamang ang kanilang kasal. Yun ay dahil sa ipinagbigay alam na lamang daw ni na mama at papa ang pagbubuntis ni mama at ako nga ang ipinagbubuntis na iyon. Kaya bigla ang naging kasalan.
Naninirahan kami ng aking pamilya, hindi kalayuan sa bahay ng aking lolo at lola sa side ni Papa. Medyo bukid kaya lumaki ako ng may payapang kapaligiran, malayo sa gulo at polusyon na likha ng mga sasakyan. Yun nga lamang malayo rin sa paaralan. Inabot ko pang si Papa ay nagtatrabaho bilang factory worker. Grade 1 or grade 2 yata ako noon if I'm not mistaken. Grade 3 ako sa aking pagkakatanda noong ma-recognize ko si Ninong. Naitago na lang natin sa pangalang Joel dahil barkada sila ni Papa. Simula kasi noon ay buwan-buwan ko na kung makita si Ninong na kapag dumarating ay laging may bitbit na papakinabangan ng aming pamilya. Dahil kay Ninong Joel, napakabihira maging boring ng aking birthday. Kung hindi kasi siya may ambag, ay siya ang buong gumagastos ng handa sa aking birthday. Habang ako'y umiidad, doon ko pa nakikita na hindi lang birthday ko o mga okasyon ang kinasasangkutan ng ninong ko. Kahit problema sa pera ng aking mama at papa, kadamay ang ninong. Na siyang una kong naririnig na humiram muna, magsabi muna kay paring Joel, at talagang walang malalapitan. Sa pagkakaroon ko ng paisa-isang kapatid, ay sa pahirap ang aming pamilya to the point na ang 5 piraso na yero ng aming bubong, ninong ko pa ang bumili. Si Papa na lang kasi ang naghahanap buhay at hindi na sumasapat ang kanyang kinikita para sa amin. Si Mama naman bilang taong bahay ay nag-aalaga sa amin, maliban sa pagsundo sa school ay magtanim-tanim ng gulay ang siyang iba pang gawain. Ngunit datapwat subalit, sa kabila ng hirap ng buhay ay nadagdagan pa kaming magkakapatid. Noong mag first year high school ako, kung saan naman ay nag-abroad na ang Ninong Joel, ay isinilang naman ang pang-apat at huling miyembro ng aming pamilya, na tulad ko rin ay isang babae. Bale, apat kaming magkakapatid, dalawang lalaki at dalawang babae. Sa halip na makabalik trabaho si Mama para sa paglaki ng aming pamilya, ay lalong hindi na pwede. Pero nakakapagtaka namang kahit nasa ibang bansa ang Ninong Joel, ay halos buwan-buwan ko pa rin naririnig na nag-aabot ang ninong ng tulong pinansyal para sa amin. Tulad ng dati ay hindi pa rin siya nakakalimot na magbigay ng para sa aming magkakapatid, lalo't higit sa akin na kanyang inaanak.
At noong third year high school nga ako, ay nagawa pang magregalo sa akin ng Ninong Joel ng isang brand new phone. Ang simula ng pagkakaroon namin ng komunikasyon na hindi nalalaman ng aking magulang. Habang nasa ibang bansa ang ninong, gamit ang cellphone na kanyang ibinigay, ay marami siyang naikwento sa akin. Bukod sa namimiss na raw niya ako, ang laki-laki ko na raw pala at dalaga na, ay doon ko na rin nalalamang nagpapadala siya ng pera sa aking magulang. Minabait kong maigi ang Ninong Joel dahil sa ginagawa niya sa aking pamilya, higit lalo sa mga bagay na nagagawa niya para sa akin, na para bang kamag-anak namin ang nag-ibang bansa at ambon na ambon kami ng biyaya. Maraming naipangako sa akin ng Ninong Joel sa pag-uwi niya ng Pinas, kaya lang noong mga panahong nagsisimula pa lang kaming magpalitan ng message online ay hindi ko naiisip na darating ang araw mahuhulog ang loob ko sa aking ninong. 28 years ang layo ng edad sa akin ng Ninong Joel. Pero ang edad pala, kapag mabuting isang tao sa iyo, ay hindi mo na maiisip. Maging kay Papa ay ahid ng 6 na taon ang ninong. Pero sa pagmumuka ay parang mas matanda si Papa kung mamasdan. Siguro dahil sa wala pang pamilya ang ninong, wala pang stress. Stress na kung minsan ay nagbibigay sakit kila mama at papa. Galing sa factory worker ay bumagsak si Papa sa pagiging pintor na tingin ko ay dahilan ng pagkakaroon niya ng madalas na pagkakasakit. Bukod pa doon na kahit anong paalala ng ninong, natigilan na ang bisyo dahil sa uri ng kanyang trabaho ay tila bingi at wala siyang naririnig. Bago ako nakagraduate ng high school, ay naging bago pa ang limang yero ng aming bahay at nagkaroon pa ng isang bagong phone ang aking pamilya na pinagtatakha naman ng aking mga dalaga pang tita at kami raw yata ay asensado na <laughs> na hindi nila alam, sponsor. Dahil sa aking Ninong Joel ay hindi ko naramdaman ang hirap ng pag-aaral noong elementary at high school. Hindi naman niya sinabing ako na ang bahala sa pag-aaral ni Gina. Pero sa kanyang ginawang suporta ay ganoon ang aking naging pakiramdam.
Na bago nga ako nakagraduate ng high school, ay ramdam ko na tulad ng Ninong Joel na umamin ng kanyang tunay na nararamdaman, maging ako kako ay parang higit pa sa pagiging ninong ang tingin sa kanya. Pero kako, magagalit sina mama at papa pag nalamang merong kakaiba sa pagiging ninong niya para sa akin at ako na inaanak para sa kanya. Patuloy pang lumalim ang lihim na ugnayan namin ng Ninong Joel. Lalo't higit noong makatapos ako ng high school at makapagtrabaho bilang kahera sa isang butika sa palengke malapit sa amin. Kasama ang may kanya ng butika, tatlo kami na walang day off day off. Pero mayroon kaming tagdadalawang tsansa na pwedeng umabsent. Ang galing, no? <laughs> Walang day off pero pwedeng umabsent. At nasa pag-uusap na namin iyong tatlo. Ang aking pagtatrabaho sa butika ay naging daan upang lihim na kami ng ninong ay magkita sa pag-uwi niya ng Pinas. Hindi naman niya yun inilihim sa aking mga magulang. Ang totoo niyan, ilang araw lamang ang lumipas after makauwi ng Ninong Joel ay nagpakita na siya sa amin. Nagkaroon ng konting salo-salo na para sa lahat. Nagkaroon pa nga ng retuhan sa pagitan ng aking mga dalaga pang tita para kay Ninong na hindi naman niya pinatulan. Pagkaraan ng ilang araw, niyaya naman ako ng Ninong Joel na lumabas raw kaming dalawa. Umabsent na lang raw muna ako sa trabaho at magkita na lang kami sa isang lugar. Noong araw na iyon ay kumpiyansa akong hindi magagawin ng palengke ang sinuman kina mama at papa o ni kahit sino man sa aking mga kapatid. Pero mali ako at nalaman nilang hindi pala ako pumasok. Ang masaklap, nag-abang si mama sa mismong babaan at nakita niya kung gaano kami kasweet ng Ninong Joel na bumaba ng jeep. Hindi naman kami kinumpronta ni mama, pero sa aking pag-uwi ay lihim niya akong kinausap at ipinakita sa akin ang picture na siya mismo ang kumuha at ipaliwanag ko raw ang kanyang nakita. Sa larawan na ipinakita sa akin ni Mama, wala nang dahilan pa para akin pang itago ang aming lihim na relasyon. At sabi ni Mama, ay tigilan ko ang kahibangan na iyon, tatay ko na raw ang Ninong Joel, na kahit pangaraw kay Papa ay mas matanda pa. Ang relasyon namin ng Ninong Joel ay tila utot na kahit anong ipit ay tuluyan pa ring sumingaw.
Ang bagay na yun ay sinabi ko sa aking ninong na naging dahilan ng hindi na niya pagpunta sa amin. Wala namang nasabi si Papa noong malaman niya ang dahilan ng hindi na pagpunta ng ninong sa bahay at ng tuluyang pagkawala ng kanyang komunikasyon sa amin. Sa tuluyang pagbitaw sa amin ng ninong, aminin man ng aking mga magulang o hindi, pero malaking kawalan sa amin ng Ninong Joel.